Ako po ay lumapit kay Mrs. dahil ako'y nananahi sa kanya, humingi na rin ako ng tulong. Ipinalalive ko na po ito dahil ako naman po may lisensya. Gusto ko rin po ako'y magkapera. Ako po'y walang pera. Ang libangan ko po, pag walang tinatahi, ako po'y gawa ng gawa. Sa katunayan po, ngayong araw na ito, madilim pa, gumagawa na ako or overtime, naiinip po ako sa bahay kasi nag-iisa. Ito po ay may karamihan. Malapit na po ito sa 200 piraso, pieces, success. Ngayon po ay hindi ko na rin po ito makakaya na ako lang ang gagawa. Na yung ako lang ang gagamit. Kailangan ko na rin po ang mabenta ang iba. At yung pong bibili, halimbawa, bahala siya kung saan niya gusto magpwesto. Gusto ko man lang po kung bibili, yung medyo bigla para magkapera ako ng kaunti. Halimbawa po, ang pinakakonti ay 50 or 100 pieces.
Ay, tay, teka muna po. Ano po ba yan?
Success na pangtahi nga.
Ah, yun.
Ayun. Tinuloy ko na yan. Ginawa mo rin lang eh. Ituloy ko na. Total, kaya ako po pinakikita para hindi po maging mayabang si Mrs. at saka ako. Dahil ako po naghahanap na nga ng buyer. Kung maaari po, kung mayroong gustong magtayo ng pwesto, ay sa akin na po bumili kay Peping Padua. At ipagkakaloob ko na po yung 100 piraso na pieces. Success po ito, pantahi. Ngayon, kapag ito po'y binili ng isang financer, wala na po siyang bibilhin gamit dahil aabutin na ito ng apo or salin sa apo, buo pa ito dahil kung 100 piraso. Ngayon, kaya naman po ganun ang gusto ko. Gusto ko rin po magkapera ng konti. Kaya, ang naging, nung may manggagawa po sa plaza, si Sari Silari, yan po ay umabot sa 250 ang isang piraso. Napakamahal na nga pong turingan. Pero marami pa rin po bumibili. Ngayon, marami naman ang sumusuko. Dahil kahit papaano, kahit anong ingat, napuputol pa rin. Nauubos yung talim, pero matagal. Ngayon, ako po'y nakabili sa kanya ng 150 lang. Nagsimula po akong mag-aral. Natuto po akong gumawa dahil marami nga ang nauubos. Kaya yun po, period. Lumalapit na po ako na kung may gustong magpwesto, gawin ninyo. Walang masama. Magkapera lang ako ng konti.
Okay na po.
Gusto nyo, di gumawa rin kayo.
Ah.
Oo, hindi ko pinagmamalaki. Papandayin po ito, isa-success.
Tay, ano nyo, yung kapitan, pakita yung kapitan.
Ganito ba oh? Sabihin mo.
Yung pong <laughs> yung itsura.
Alin?
Ayan, ganito po yung itsura niya. Tapos may butas sa dulo.
Basta't ganyan, hayaan mo na siya. Huwag na tayo magsalitang may butas. Basta ganyan. Success! Tools, pantahi. Maraming bagay. Sapatos, tsinelas, bag, or ano, folding bed.
Ah, pwede rin po pala sa folding bed dyan.
Dala lahat.
Ah, halimbawa po tayo, interesado po sila dyan sa iyong produkto, yung pantay ng sapatos. Saan ka po nila pwedeng kontakin?
Ang akin pong address ay Sampaloc Road, Tanay Rizal. Meron po akong bahay na maliit, kubo-kubo sa Kalbon. Pero yung pong front, yung gawa ng washing, electric fan, aircon, yun po'y sa amin. Kalapit po lang noon ang pinakamadali pong address, kalapit ng National High School Sampaloc Road. Kapit bahay po lang namin yon. Ilang bahay lang yun na aming shop. Bal Electrical po ang aking tunay na address.
Ayan, dun niyo po matatagpuan si Kuya.
Kapit bahay ko rin eh. Ako'y backyard. Wala akong lupa, naupa lang kami.
Okay po. Okay po, Kuya. Thank you.